Good afternoon guys. Panibagong araw, panibagong vlog tayo. Yun oh, shout out mga katik, katik lover, mga katindira, to all kawaiti friends out there. Lahat ng mga kakapanood nito. Yun oh, shout out sa inyong lahat guys. Mayroon tayong napulot na home theater. Yan guys, Sony. Yun ko bakit tinapon na to. Charan, napulot ni host Rickman. Yan o. Yan pala tandaan pag ganito. Home theater to. Yan o. Meron siyang no, ilabas ko na lang. Charan, Dolby DVD. Yan guys oh. Ay, LG pala. Pagka akala ko, kuan, Sony. Sorry Sony. Ano pala? Parang hindi pa siya luma. Na ano lang, parang palagay ko nawala siguro yung remote. Yan, na misplace. Kaya tinapo na. Yan oh. Ganda niyan, LG. Oh. Lagi gamit. Yan. Laging gamit. <laughs> Di lagi gawa. Sabay ganun. Laki ng bulyo mo. Pailawan nga natin eh. Yun. Yun oh. Nandyan, baka nandyan yung remote. Ang ganda nito. Ang ganda ng tunog nito guys. <laughs> Yan oh, nakasulat. DVD Home Theater, sabi na. Home theater. Yun, sana kondisyon pa. Bukod yung video ko nito, yung pag-testing. Yan guys, marami palang laman. Nakuha ko to sa ano, Kamyas. O Kamyas sa Anunas. Uy, headset pambabae. Bluetooth. Yan, ito din. Ititesting din natin to. Bluetooth. Yan oh. Ayos, ang gaganda bay. Ang gaganda mga kuy. Ito, ano naman to? Blower ng ano.
Cooler ng pad. Wala akong alam nito. DC pan. Ito naman. Yan guys, pasilip. Ano? Uy, maganda to. Pangkutsi guys, oh. Kaso wala pa akong kutsi. Sunod na lang yung kutsi. Ito, para saan naman to? Ito. Yan, unahin lang natin yung mga pang-elect. Uy, mayroong speaker ng ano. Ay, yan. Ah, yan na yung para sa home theater. Hindi tinapon yung ano, sub. Ang surround nandito guys. Yan, <laughs> yan yung ano niya. Yung ang kulang yung ano, yung subwoofer. Yun oh, nandito ang apat o lima. Center at saka surround. Nandito. Yun oh. Abang-abang guys sa ano, sa testing natin ito. Nagbuhol-buhol na. Dito ang haba pala ng mga wire niya. Ayos. Ayos. Yun oh. Kumplito ang ano, kulang niya lang niya yung sub. Subwoofer. Oh, may headset oh. Anong headset oh? Anong headset? Nokia. Nokia. Sabay ganon. Baka gumagana pa yan. Ito. Ito naman. Adapter. Saan, para saan kayo ito na adapter to? Ilan ang voltahe? 12 volts. Ah, 4 amperes. Lakas. Yun, para saan naman kaya ito? Yan, tapo na yan. Dito ako na-amaze oh. Kumplito sa... isa na lang kulang para makumplito. Subwoofer. Yun. Naku. Baka hindi alam ng ano. Sana may-ari ang nagtapon. Kasi kung hindi, hahanapin to. Bakit tinapon? <laughs> You know, ang mahal to. You know, LG. LG.
Original to. Yan guys, hiwalay na lang natin yung pag-testing nito. Ano, ayusin ko pa to. Ayan guys, pasilip sa ating nakuha na ano, na LG Home Theater na kasama pala yung ano, limang speaker. So mamaya may testing ako nito. Yan guys, pati itong hiwalay yung testing nitong ano, yung headset, earphone na Bluetooth. Bluetooth to kasi wala na siyang wire. Yan, pwede siya memory card. Yun, oh. Tapos pwede rin siya sumagot ng ano, tawag sa cellphone. Oh, yun, Bluetooth ito. Pwede ka mag-next. Ang ganda guys. Kaso pang babae. Yan, may tainga. Tanggalin na lang yung tainga. <laughs> Sabay ganun. Mayroon na namang ano, si koleksyon, dagdag koleksyon ni Rickman. Home theater, pero testing ko muna kung ano talagang ano nito. Yan. Hanggang dito na lang guys. Salamat sa panonood. Ayusin ko pa to kaya nagbuhol-buhol. You know. Kaya abang-abang sa testing mga katik lover. Bye-bye. Thank you sa panonood. Pasilip. Walang stand to. Ah, lapag lang. Ganyan lang siya. Kala ko may stand. Na, puro lapag lang talaga siya. Pero kagandahan kay lima. Nandyan yung surround, left and right, center speaker, tapos yung rear niya dalawa. Tama ba? 3 impedance. Baba lang pala, pero ibig sabihin malakas to. Yan, alam to niya no. Ni by Fix and Review. Yan, alam niya yung mga ganitong speaker. Yung sa ohms, 2 ohms, 0 ohms. Yan. Hanggang dito lang guys. Bye bye. Abang sa ating testing.